Sa mundo ng sports at showbiz, laging laman ng balita ang pangalang Pacquiao. Pero sa likod ng tagumpay, karangalan, at kasikatan ng pambansang kamao na si Manny Pacquiao, may mga kwento ring hindi gaanong naitatampok sa spotlight. Mga kwentong puno ng sakripisyo, pananampalataya, paghilom, at inaasam-asam na pagtanggap. Isa na rito ang kwento ni Joanna Bacosa, ang ina ni Eman Bacosa Pacquiao, na sa loob ng maraming taon ay tahimik lamang na itinaguyod ang anak, malayo sa ingay ng kamera at intriga ng showbiz. At ngayon, sa kanyang pagsasalaysay sa programang Kapuso Mo, Jessica Soho, mas lalong nabigyang linaw ang matagal nang hindi gaanong napag-uusapang bahagi ng buhay ni Eman, ang kanilang koneksyon sa pambansang kamao. Ayon kay Joanna, matagal na siyang naka-move on mula sa nakaraan nila ni Manny Pacquiao. Maraming taon ang lumipas, maraming luha ang natuyo, at maraming desisyon ang ginawa para sa kapakanan ng kanyang mga anak. Pero sa lahat ng iyon, isa lang ang hiling niya, ang tuluyang pagkilala kay Eman bilang anak, hindi dahil sa pera o kasikatan, kundi dahil ito ang tama at makatarungan para sa isang batang ang tanging alam ay magmahal sa kanyang mga magulang. Sa panayam, kitang-kita ang halo-halong emosyon sa mukha ni Joanna. Aniya, "Natutuwa ako para sa anak ko, pero kinakabahan ako. Hindi ko alam ang kalalabasan pagkatapos ng interview na ito. Pero umaasa ako na para ito sa kabutihan niya. At sana matapos na ang mga maling panghuhusga sa anak ko at sa akin." Hindi madaling kwento ang pinagdaanan nila. Ilang taon silang nanirahan sa Japan, isang bansa kung saan walang kaanak, walang kakilala, at siya lamang ang sandigan ng kanyang mga anak. Sa Japan, siya nagtrabaho para sa kanilang pangangailangan. At sa Japan din niya nakilala si Sultan Ramirdinho. Ang lalaking kalaunan ay kanyang pinakasalan at siyang tumayong ama ni Eman sa kanyang paglaki. Para kay Eman, ang pagkakaroon ng ama-ama ay hindi kailanman naging hadlang upang malaman ang kanyang tunay na pinagmulan. Alam niya kung sino siya at hindi niya kinailanman ikinaila ang kanyang pagkakakilanlan. Pero ayon sa binata, hindi naging rason ang apelyido upang maging mayabang o magbago ang pag-uugali niya. Sabi niya, "Hindi ako nagpapadala sa pangalan. Hindi ako si Manny Pacquiao, ako si Eman Bacosa Pacquiao." Dito, makikita kung gaano kalalim ang respeto niya sa parehong nanay at tatay na tumayong ilaw sa kanyang buhay.
Ayon pa kay Eman, ang pagbo-boxing ang nagbigay direksyon sa kanyang buhay. Para sa kanya, tuwing umaakyat siya sa ring, nagagawa niyang patunayan sa mundo ang katotohanan na ang kanyang ina ay mabuting tao, hindi masama, hindi mapanlinlang, at hindi karapat-dapat husgahan tulad ng naranasan nila noon. Idinagdag pa niya, "Ang mama ko, hindi masamang tao, makadiyos po siya. Pinalaki niya ako na may mabuting puso." Habang lumalalim ang panayam, mas nararamdaman ng manonood ang bigat ng mga taong hindi nakita sa headlines. Ang lungkot, takot at pag-aalinlangan na naramdaman ni Joanna sa loob ng maraming taon. Ang katahimikang pinili niyang yakapin upang hindi lumala ang intriga at ang pagmamahal niyang hindi nabawasan kahit kailan. Sa kabila ng lahat, sinabi ni Joanna na ang pinakaimportante ngayon ay ang kapakanan ni Eman. Hindi na raw niya nais na bumalik pa sa mga lumang sigalot o buksan muli ang mga sugat na matagal na niyang pinilit paghilumin. "Gusto ko ng kapayapaan, lalo na para sa anak ko," sabi niya. "Inaasa ko na ang interbyong ito ay maging daan para mas maunawaan kami, hindi para magkaroon ng panibagong gulo." Isang magandang detalye ring ibinahagi ni Eman ay ang maayos niyang relasyon kay Jinky Pacquiao. Ayon sa kanya, "Maayos naman kami ni Tita. Paminsan-minsan nag-uusap kami." Ibig sabihin nito, sa kabila ng komplikadong sitwasyon, may pag-uusap, may respeto, at may pagkakaroon ng koneksyon na hindi nakikita ng publiko. Kung pagbabalikan ang kabuuan ng kwento, makikita ang tatlong malalaking tema: ang sakripisyo ng isang ina, ang katatagan ng isang anak, at ang pag-asa para sa tuluyang pagkilala at kapayapaan. Si Joanna Bacosa, na ngayon ay isa ng pastora sa Antipas, North Cotabato, ay patunay na kahit gaano kahirap ang pinagdaanan, kayang bumangon. Hindi siya naging perpekto, pero ginawa niya ang lahat para sa kanyang mga anak. Mas pinili niya ang pananampalataya kaysa galit, ang pagpapatawad kaysa intriga. Si Eman naman, sa kabila ng bigat ng kanyang apelyido, ay piniling manatiling humble, simple at grounded. Hindi niya ginamit ang pangalan ng kanyang ama upang sumikat, bagkus mas pinili niyang ipakita ang kanyang talento sa ring bilang siya mismo, hindi bilang anak ng boxing champion, kundi bilang taong may sariling pangarap.
Sa huli, ang kwento ng mag-ina ay hindi lamang tungkol sa pagiging anak ng isang sikat na personalidad. Ito ay kwento ng kwerdas ng puso, ng paghahanap ng pagkakakilanlan, at ng pagpili ng kabutihan kahit nasaktan. Simple man o tahimik ang kanilang pamumuhay ngayon. Ang sigurado, si Joanna at si Eman ay parehong nakatayo ng matatag, nagpapatawad, nagpapalakas ng loob sa isa't isa, at patuloy na umaasa sa mas payapang bukas.
Sa social media, hati pa rin ang opinyon ng publiko. May mga nagpahayag ng paggalang at pasasalamat sa kanyang mahabang serbisyo. Samantalang may iba namang nagpapaalala ng mga sugat ng martial law at mga biktimang naapektuhan ng mga panahong iyon. Gayunman, iisa ang kinikilala ng lahat. Kakaunti lamang ang umabot ng ganitong katagal sa larangan ng politika at kakaunti ang may ganitong lawak ng karanasan. Isang panahon ang nagtapos sa pagpanaw ni Juan Ponce Enrile. Tila tuluyan nang isinara ang isang malaking kabanata ng kasaysayan ng bansa. Ang henerasyon ng mga politiko na dumaan sa martial law, EDSA, at mga reforma ng makabagong demokrasya. Isa siya sa huling natitirang saksi ng mga panahong iyon. At sa kanyang pag-alis, naiiwan ang tanong: ano ang magiging susunod na direksyon ng politika ng Pilipinas nang wala ang mga haliging tulad niya? Habang inihahanda ng kanyang pamilya ang public viewing, marami ang inaasahang dadalo upang magbigay pugay. Mula sa mga beteranong politiko hanggang sa mga kabataang nais makita ang taong naging bahagi ng bawat mahalagang yugto ng bansa sa loob ng halos isang siglo. Sa kabila ng lahat ng kontrobersya, hindi maikakailang si Juan Ponce Enrile ay isang simbolo ng tibay, katalinuhan, at kahabaan ng buhay sa politika. Ang kanyang pangalan ay mananatiling nakaukit sa kasaysayan bilang isa sa mga pinakamatagal na naglingkod at isa ring pinakakontrobersyal na leader na kailanman ay nabuhay sa Pilipinas. Sa social media, hati pa rin ang opinyon ng publiko. May mga nagpahayag ng paggalang at pasasalamat sa kanyang mahabang serbisyo, samantalang may iba namang nagpapaalala ng mga sugat ng martial law at mga biktimang naapektuhan ng mga panahong iyon. Gayunman, iisa ang kinikilala ng lahat. Kakaunti lamang ang umabot ng ganitong katagal sa larangan ng politika at kakaunti ang may ganitong lawak ng karanasan. Isang panahon ang nagtapos sa pagpanaw ni Juan Ponce Enrile. Tila tuluyan nang isinara ang isang malaking kabanata ng kasaysayan ng bansa, ang henerasyon ng mga politiko na dumaan sa martial law, EDSA, at mga reforma ng makabagong demokrasya.
Isa siya sa huling natitirang saksi ng mga panahong iyon, at sa kanyang pag-alis, naiiwan ang tanong: ano ang magiging susunod na direksyon ng politika ng Pilipinas nang wala ang mga haliging tulad niya? Habang inihahanda ng kanyang pamilya ang public viewing, marami ang inaasahang dadalo upang magbigay pugay, mula sa mga beteranong politiko hanggang sa mga kabataang nais makita ang taong naging bahagi ng bawat mahalagang yugto ng bansa sa loob ng halos isang siglo. Sa kabila ng lahat ng kontrobersya, hindi maikakailang si Juan Ponce Enrile ay isang simbolo ng tibay, katalinuhan, at kahabaan ng buhay sa politika. Ang kanyang pangalan ay mananatiling nakaukit sa kasaysayan bilang isa sa mga pinakamatagal na naglingkod at isa ring pinakakontrobersyal na leader na kailanman ay nabuhay sa Pilipinas. Habang inihahanda ng kanyang pamilya ang public viewing, marami ang inaasahang dadalo upang magbigay pugay. Mula sa mga beteranong politiko hanggang sa mga kabataang nais makita ang taong naging bahagi ng bawat mahalagang yugto ng bansa sa loob ng halos isang siglo. Sa kabila ng lahat ng kontrobersya, hindi maikakailang si Juan Ponce Enrile ay isang simbolo ng tibay, katalinuhan at kahabaan ng buhay sa politika. Ang kanyang pangalan ay mananatiling nakaukit sa kasaysayan bilang isa sa mga pinakamatagal na naglingkod at isa ring pinakakontrobersyal na leader na kailanman ay nabuhay sa Pilipinas. Habang inihahanda ng kanyang pamilya ang public viewing, marami ang inaasahang dadalo upang magbigay pugay. Mula sa mga beteranong politiko hanggang sa mga kabataang nais makita ang taong naging bahagi ng bawat mahalagang yugto ng bansa sa loob ng halos isang siglo. Sa kabila ng lahat ng kontrobersya, hindi maikakailang si Juan Ponce Enrile ay isang simbolo ng tibay, katalinuhan, at kahabaan ng buhay sa politika. Ang kanyang pangalan ay mananatiling nakaukit sa kasaysayan bilang isa sa mga pinakamatagal na naglingkod at isa ring pinakakontrobersyal na leader na kailanman ay nabuhay sa Pilipinas.